Gusto nating malaman kung nagpa-power ang power supply. Power supply ng computer. So ganito lang. Kumuha kayo ng pang-jumper tulad nito. Tapos short nyo yung green at black. Hanapin nyo yung green at black. So ito, green. Susuot sa green. Tapos kahit saan black. O, kahit doon dyan sa katabi niya. Ayan. So na-short na. Green at black ah. So nag-iisang kulay lang yan yung green. Tapos isaksak natin. So saksak ko na. Pansinin niyo yung pan ng power supply. Ayan. So ibig sabihin, nagpa-power siya. Okay.